Hello mga mi! Welcome to my mini vlog! Another day, another mini vlog na naman nga tayo mga mi. Kumusta naman kayo mga mi? Ako, na-miss ko kayo at hindi nga ako nakapag voice over ng mga ilang araw. Malapit na nga ang Pasko mga mi, one month na lang at talaga namang nakapag-ready na ba kayo para sa mga inaanak nyo? Ako nga, nag-iisip na ako kung saang lugar na ako magtatago. Char. Kung ano-ano nga mga chinichika ko sa inyo mga mi, ayan, balik na nga tayo dito sa ginagawa ko mga mi. Habang ang suot ko tong power belt ng Sammy J mga mi, ayan, magliligpit-ligpit muna nga ako dito at magluluto nga ako ng pang hatig gabihan namin mga mi. Magsasala nga lang ako ng sinaing muna dyan mga mi bago ako magluto ng ulam. Pero ang lulutuin ko nga lang ulam mga mi ay gulay tsaka isda mga mi. Gulay is life. Pagkasalang ko nga ng sinaing mga mi, ayan, naglagay lang ako dyan ng suka mga mi. Kayo din ba mga mi, naglalagay din ba kayo ng suka sa sinaing? Hindi kasi siya mabilis mapanis mga mi. Ang ginagawa ko kasi mga mi, nagsasaing na ako ng madami sa gabi mga mi, para kinabukasan meron kami makain ng anak ko, iinitin ko na lang. Hindi siya mabilis mapanis mga mi kasi may suka nga siya. Yun kasi ang purpose ng suka mga mi, maglalagay ka sa sinaing para hindi siya mabilis mapanis. Yun yun, char. Ihiwa nga lang ako ng talong dito mga mi, tatlong piraso nga to mga mi, pero parang pakiramdam ko, isang piraso na lang siya mga mi, sa dami ba naman ng uod, char. Magdag pa talaga sa pampabigat, char. Tapos ito naman pang chop suey mga mi, palibasa eh, D I Y nga lang siya mga mi. <laughs> D I Y. Ayan, pipiliin ko lang siya mga mi kasi meron, meron nga siya mga hindi na nga goods mga mi, kaya ayan, tatanggalin ko lang siya. Hiniwa ko nga lang siya ng maliliit mga mi para naman dumami ang gulay. Tapos pagkatapos ko nga hiwain mga mi, ayan, hugasan ko na nga siya. Nahugasan ko na siya mga mi, ayan, inulit ko lang siya. Tapos dito naman nga mga mi, maghihiwa nga lang ako dyan ng white onion mga mi. Mas gusto ko nga itong nilalagay sa mga gulay mga mi. Mas gusto ko nga ganito yung ginagamit kong white onion mga mi. Tapos mag-iinit lang ako dyan ng kape kasi dumating nga si Josawa, ayan, galing siya sa work. Ayan, ang hilig nga niya dyan akong asarin mga mi. Kaya ayan, tinoyo tuloy ang mamshi nyo. Char. Ayan, ganyan nga siya mga asar sa akin mga mi. Ayan, habang nga nagkakape kami dyan mga mi, ayan, nakasalang naman tong pinifrito ko ditong isda tsaka talong mga mi. Tapos ayan, luto na siya mga mi, pinas forward ko na lang kasi medyo mahaba yung video ko. So, kain tayo mga mi. Nagprito nga rin pala ako ng dilis dyan mga mi kasi parang namimiss ko yung dilis mga mi. So, yun lang naman ang kaganapan ko mga mi. So, hanggang dito na nga lang video ko mga mi. So, kain tayo mga mi. Talaga ang sarap ng ulam ko, gulay and tilapia and dilis mga mi. Namiss ko talaga to. So, yun lang.